Nagulat si Mo Xuanyu nang makatagpo siya ng isang misteryosong tao, habang handang-handa naman si Jinling sa darating na impact, na nagpapalala sa magulong salpukan. Isang nakakatakot na sandali ang naganap nang ang isang tauhan ay bahagyang nakaligtas sa panganib, sumisigaw ng ang lapit na nun, habang ang isa naman ay nakamasid, may pag-aalala sa kanyang mukha. Isinaysay ni Mo Xuanyu nang may depensa ang isang insidente, habang isang nakakabahalang figura ang lumitaw, na umagaw ng atensyon at pag-aalala mula kay Jinling. Hinarap ni Mo Xuanyu ang masasamang espiritu, kinikilala ang hindi natapos na anyo nito bilang isang kaliwang braso na nagnanais ng buong katawan. Isang misteryosong entidad ang nagbabantang sumugpo sa braso ng isang buhay na tao, na nag-uudyok ng agarang aksyon mula sa mga tauhan upang ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Nakikipaglaban si Mo Xuanyu sa isang makapangyarihang entidad na naglalayong maibalik ang kanyang anyo, hinaharap ang hamon ng pagkontrol sa galit nito habang naghahanda para sa nalalapit na salpukan. Nagmamalasakit si Mo Xuanyu sa bigat ng kanyang sitwasyon, nararamdaman niyang wala siyang ibang mapagkukunan kundi ang kanyang sariling kasamaan, handang harapin ang madilim na espiritu. Hinarap ni Mo Xuanyu ang nakakatakot na figura, inihahayag ang kanyang determinasyon habang naghahanda siyang harapin ang nakabiting banta na isinasalaysay ng makapangyarihang entidad. Tinukso ni Mo Xuanyu ang natutulog na entidad, ipinapakita ang kanyang kapangyarihan habang naghahanda siyang palabasan ang kanyang mga madilim na kakayahan, habang ang mga pulang patak ay nagbababala ng nalalapit na karahasan. Nakikipaglaban si Mo Xuanyu sa hindi inaasahang paglitaw ng mga mabangis na bangkay, nag-aalarm tungkol sa kanilang mapanganib na kapangyarihan at ang banta na dala nito sa kasalukuyang hidwaan. Naranasan ni Mo Xuanyu ang isang kilig habang nasaksihan ang mabangis na salpukan ng mga bangkay, natuklasan niyang ang magulong tanawin ay mas kapanapanabik kaysa sa mga kwento at libro. Nag-isip si Mo Xuanyu tungkol sa lumalalang banta ng mga bangkay habang isinasaalang-alang ang mga magiging kahihinatnan ng kanyang pakikilahok sa magulong labanan. Nabatid ni Mo Xuanyu ang pagkakapangkat ng makapangyarihang entidad, na nagpalala sa kanyang pag-aalala at pananabik sa hinaharap na panganib. Nakatayo si Hang Guangjun ng may kumpiyansa, ipinapakita ang kanyang determinasyon at kakayahan habang naghahanda siyang harapin ang mga mabangis na bangkay. Pinalabas ni Mo Xuanyu ang agos ng madilim na enerhiya, nagdulot ito ng marahas na reaksyon mula sa mga mabangis na bangkay habang tumitindi ang tensyon sa kanilang salpukan. Humahanga ang madla kay Hang Guangjun, ngunit napansin ni Mo Xuanyu na siya ay naglaho, nakakaramdam ng pangangailangan tungkol sa koneksyon ng misteryosong figura sa kay Lan Wangji. Gumawa si Mo Xuanyu ng isang matapang na pahayag habang siya'y dumadako sa isang dramatikong galaw, na tila pumipili ng isang landas na nakapaloob sa mga hindi inaasahang kaalyado, habang ang asno ay nag-react sa pagkagulat.
Sa isang tahimik na tanawin, nagtipon-tipon ang mga tao sa paligid ng isang balon sa ilalim ng isang malaki at matayog na puno, na nagmumungkahi ng isang sandali ng pahinga sa gitna ng patuloy na kaguluhan. Nakiusap si Mo Xuanyu sa isang asno na magmadali habang siya'y nag-iipon ng mga supply, nababahala sa kakulangan ng sariwang damo at sa pag-aalangan ng asno. Tinatanong ni Mo Xuanyu ang kakayahan ng grupo sa pag-navigate habang sila'y nasa isang gabi ng pangangaso, binibigyang diin ang kanilang pagkalito at ang pangangailangan ng isang maasahang tagagabay. Nagulat si Mo Xuanyu nang agawin ng isang asno ang mansanas na para sa kanya, ipinakita ang kanyang pagkabigo sa nakakatawang kalokohan. Masayang nakasakay si Mo Xuanyu sa kanyang asno, si Little Apple, tinatamasa ang isang saglit na sandali ng kasiyahan sa gitna ng magulong sitwasyon. Natuklasan ni Mo Xuanyu ang kahalagahan ng bundok Dafan, iniuugnay ang presensya nito sa banal, habang nagmumuni-muni sa kanyang paglalakbay sa bayan ng Foliao. Tumataas ang tensyon habang nagdedebate ang mga tauhan tungkol sa kapangyarihan ng compass, ipinapakita ang kanilang hindi pagkakaunawaan at nagpapahiwatig ng nalalapit na salpukan. Si Mo Xuanyu, naguguluhan at nag-aalinlangan, ay narinig ang isang hindi inaasahang sigaw habang napansin ang isang makabuluhang lugar na tinatawag na Bundok Dafan sa di kalayuan. Si Mo Xuanyu ay tumugon ng may halo ng gulat at kasiyahan sa gitna ng isang tensyonadong tagpo, habang ang tawanan ay humahadlang sa kaguluhan sa paligid. Mabilis na tinawag si Ayuan habang si Mo Xuanyu ay nakikipaglaban sa kanyang damdamin, nahihirapan sa labis na kaguluhan. Nagtatawa si Mo Xuanyu nang may pang-aasar sa kaguluhang nakapaligid sa kanya, nagmumuni-muni sa masalimuot na sitwasyon ni Ayuan at sa mga reaksyong dulot nito. Isinaysay ng isang tagapagkwento ang kanyang papel habang ang isa naman ay nagpakita ng kuryosidad tungkol sa kanyang hitsura sa gitna ng sinaunang libingan sa bundok Dafan. Ilang buwan na ang nakalipas, isang malupit na bagyong kulog ang tumama, nagbunyag ng ilang kabaong mula sa lupa, at ang mga bangkay sa loob ay naapektuhan ng kidlat. Isinaysay ng isang tauhan ang malupit na kapalaran ng mga nawalan ng kanilang mga kaluluwa, inilarawan ang isang nakaraan na puno ng paghihirap at hindi inaasahang kaligtasan matapos ang madilim na pagsubok. Sa gitna ng kaguluhan, unti-unting nalalantad ang kwento ng isang kasal na pinagdaraanan ng trahedya habang ang madidilim na nakaraan ay nahahayag, nag-uudyok ng malalalim na damdamin at panghihinayang sa gitna ng mga tao. Isang tauhan ang nagmuni-muni sa isang trahedyang lahi, inihahayag ang kasaysayan ng isang demonyo na kumakain ng mga kaluluwa, na nagmumungkahi ng mas madidilim na implikasyon para sa kasalukuyang mga pangyayari. Tumaas ang tensyon habang ang mga tauhan ay nagkaharap-harap sa gitna ng kaguluhan, nagtatanong tungkol sa kanilang mga motibo at sa presensya ng isang makapangyarihang puwersa na nagpapahirap sa kanilang sitwasyon. Isang figura sa isang asno ang tumatawag ng tulong, nagdadalamhati sa kawalan ng kabuluhan ng paghingi ng tulong laban sa masasamang espiritu. Nabatid ni Mo Xuanyu ang panganib sa hinaharap habang nakatagpo siya ng isang pamilyar ngunit nakatatakot na presensya sa mga anino.
Isang batang master mula sa Jin Clan ang humarap sa isang nakikitang banta, ang kanyang pagka-frustrate ay halata habang siya'y tumutugon sa sitwasyong nagaganap sa kanyang paligid. Tumataas ang tensyon habang ang mga tauhan ay humaharap sa mga banta at tinatalakay ang mga loyalties, ipinapakita ang pakikibaka para sa kapangyarihan at paghihiganti laban sa isang nakapanghihimok na kaaway. Si Mo Xuanyu, na nakadapo at desperado, ay humihiyaw, natatakot na ang gabi ang magiging wakas niya habang ang kaguluhan ay nangingibabaw sa paligid niya. Isang tauhan, nagulat, ang napagtanto na may isa pang nakakakilala kay Mo Xuanyu, tumugon ito ng may paghamak sa nakababahalang hitsura nito. Nagulat si Mo Xuanyu sa isang ibinunyag tungkol sa nakaraan ni Jin Guangshan, na naglantad ng kanyang komplikadong pamana kaugnay sa kanyang mga anak. Isang tauhan ang nagpakita ng pagkabigo, nagtatanong sa asal at ugali ng isa pa, habang isang nakababad na atmosfera ng panganib ang nakapaligid sa kanila. Isang tauhan ang humarap kay Mo Xuanyu, kinilala ang espada na kanyang hawak bilang pamilyar, nagpapahiwatig ng isang nakabahaging kasaysayan. Mabilis na hinarap ni Mo Xuanyu ang kanyang kalaban, ang tensyon ay ramdam habang siya'y humihingi ng paliwanag, inihahanda ang kanyang sandata bilang tugon sa isang nakitang paglapastangan. Inaatake ni Mo Xuanyu ng may matinding determinasyon, gamit ang mga nakatagong armas habang hinaharap ang kanyang kalaban, pinatindi pa ang labanan. Nahihirapan si Mo Xuanyu, nakakaramdam ng kahinaan at hindi makabangon, habang isang figure sa malapit ang sumusuri sa sitwasyon, tinitingnan ang pagkasensitibo ng munting multo. Ipinakita ni Mo Xuanyu ang isang nakatagong kapangyarihan habang nakaluhod siya, nakahawak sa kanyang espada ng may determinasyon, naghahanda para sa nalalapit na salpukan laban sa mga madidilim na puwersa. Hinarap ni Mo Xuanyu ang magulong figura, hinihimok silang bitawan ang pagkakahawak. Kinundina niya ang kanilang kahinaan sa paggamit ng kanilang espiritual na kapangyarihan, binabalaan sila tungkol sa paparating na panganib. Tumaas ang tensyon habang hinarap ng isang tauhan si Mo Xuanyu, inihahayag ang mga ugnayang pambansa at ang nalalapit na banta. Malinaw na nailahad ang mga panganib ng katapatan at peligro. Humarap ang tito ni Mo Xuanyu sa kanya, nagbigay ng babala tungkol sa mga panganib ng pakikisama sa mga erehe at ang masamang landas na kanyang tinatahak. Isang tauhan ang nagbigay liwanag sa koneksyon ni Jiang Cheng kay Mo Xuanyu, na nagbunsod ng isang nakababahalang mungkahi na alisin ang banta sa isang marahas na paraan. Isang tauhan ang humarap sa isa, nagtatanong tungkol sa kanilang mga intensyon habang tumataas ang tensyon dulot ng matagal ng galit sa sinumang konektado sa pagsasaka. Isang mandirigma ang sumugod gamit ang isang makapangyarihang espada, ipinapakita ang lakas at liksi nito, habang ang isang nagulat na kalaban ay tumugon sa alarma. Natisod si Mo Xuanyu, halos nawala ng balanse at kakayahang magpigil, habang nakikipagbuno sa bigat ng kanyang lumalalang pagkadesper. Nakasuot si Lan Wangji ng damit pang-iyak, hinarap niya si Mo Xuanyu, binibigyang diin ang kanyang koneksyon sa pamana ng Lan Clan kasama ang kanyang kapatid na si Lan Xichen.
Tinanong ni Hang Guangjun ang isang figura tungkol sa kanilang layunin sa mga bundok, nagpapahiwatig ng koneksyon sa kapalaran at tadhana sa gitna ng kaguluhan. Isang seryosong figura ang nagbabala tungkol sa mga kahihinatnan ng pagsuway sa mga alituntunin ng angkan, binibigyang diin ang malupit na parusa para sa hindi pagsunod, habang ang isa namang tauhan ay pinigilang magsalita. Tumataas ang tensyon habang hinarap ni Mo Xuanyu ang isang lider ng sekta tungkol sa pagkawasak na dulot ng makapangyarihang asul na espada, na malinaw na iniuugnay ito kay Jiang Cheng. Tumaas ang tensyon habang ang mga tauhan ay nagtatalakay tungkol sa pangangailangan ng disiplina sa mga nakababata, na nagpapakita ng mga panloob na salungatan at hierarkiya sa loob ng mga angkan. Hinarap ni Mo Xuanyu si Lan Wangji, na nagpapaalala sa kanya ng isang alituntunin ng Lan Clan, na nagpaigting sa salpukan sa gitna ng tumataas na tensyon. Tumataas ang tensyon habang nagmumuni-muni ang mga tauhan tungkol kina Jiang Cheng at Lan Zhan, kinikilala ang kanilang magkakaibang landas sa gitna ng lumalalang kaguluhan. Isang tauhan ang nagpahayag ng pasasalamat para sa tulong na ibinigay sa mga junior disciples ng Lan Clan, na nagdudulot ng nag-aalangan na tugon mula sa isa pang individual. Ipinahayag ni Mo Xuanyu ang pagkabigo sa pagkakakita sa kanya bilang isang bayani, habang hinaharap ang mga inaasahan na nakatali sa pamana ng kanyang pamilya at mga pagkakamaling nagawa sa nakaraan. Hinaharap ni Mo Xuanyu ang isang mapaghiganting pahayag tungkol sa kanyang asal, nagmumuni-muni sa iron iya ng kanyang matalas na dila. Nahihirapan si Mo Xuanyu sa kanyang kakulangan na harapin ang mga nakabiting banta, nararamdaman ang pagkabigo sa katapatan ni Wei Wuxian patungo kay Jinling. Isang tauhan ang nagpapahayag ng sakit, nagpapakita ng pisikal na pinsala o hindi komportableng pakiramdam, habang ang isa naman ay nakamasid sa kanyang reaksyon. Tumugon si Hang Guangjun sa hayag na kamatayan ng isang kaluluwa, nagmumuni-muni tungkol sa mga implikasyon ng nakamamatay na pinsala sa ulo. Habang tumataas ang tensyon, nagbukas ang mga tauhan ng kanilang mga alalahanin tungkol sa presensya ng mga nakakabahalang kaluluwa habang humaharap sa pisikal na sakit at mga pag-aalala tungkol sa mga hinaharap na engkwentro. Tinalakay ng mga tauhan ang pagpunta sa santuario ng Bituin ng Langit, ipinapakita ang kagyat at kahalagahan ng lokasyong ito sa kanilang paglalakbay. Nalaman ni Mo Xuanyu ang tungkol sa isang santuario na inilalaan para sa isang celestial na dalagang, habang nagbibigay babala sa iba na umiwas sa nalalapit na panganib. Mabilis na sumakay si Mo Xuanyu, sinasalubong ang mga multo ng mga patay at ang mga bigat ng kanilang maluho at magarbong tradisyon sa paglilibing. Nabatid ni Mo Xuanyu ang mga limitasyon ng compass laban sa nakasisindak na nilalang at nagbigay babala na ang tunay na kalikasan nito ay hindi sapat na nakikita. Si Mo Xuanyu at isang kasama ay nakatayo sa harap ng isang mataas na estatwa. Ang nakakabinging presensya nito ay sumasalamin sa magulong tensyon at mga nakatagong lihim sa kanilang paligid. Pinag-usapan ni Mo Xuanyu at ng isang kasama ang kahangahangang kalidad ng estatwa, nagtataka sa kahalagahan nito sa mga lokal na alamat. Nakilala ni Mo Xuanyu ang presensya ni Jinling habang tumataas ang tensyon at nabasag ang katahimikan, na nagpapahiwatig ng nalalapit na salpukan.